Ayan po, mag-i-inspect po tayo ng EPD Annex. Ayan. Dahil wala tayong sasakyan, sasakyan na natin gagamitin ko. Ayan, para malaman natin kung nandun sila sa kanilang mga duty. Ayan, kaya tayo nag-i-inspect. Ayan, maganda nang chine-check. Baka mamaya paalis-alis. Yan. Dumu-duty naman sila, pero mas magandang nakikita natin physically. Hindi nila alam na pupuntahan natin sila. Ganito po kami sa EPD. Kuwan tayo. Part yan ng ating duty. Ayan. Na para binibisita natin yung ating mga kapwa police. Para kinukumusta, ganun. May attendance sila, may attendance sila. Siyempre, nag-a-advise na rin kung ano yung maganda. Ang pupuntahan po natin ay EPD Annex. Ayan. Diyan po nag-oopisina yung ibang mga technical unit, mga forensic, yung ating SOU. Mainit po dito. Tsaka medyo bumibigay na po yung traffic. Part po kasi yan ng duty ng isang officer. Kailangan makikita mong physically yung tao na dumuduty. Ayan. Mahirap kasi pagka once na ma-inspect yan ng ibang opisina o ano, national headquarters, eh wala. Ayan. O po yan. Liability po natin yan or negligence on our part. But fail to supervise yung ating mga tao. Eh, dapat po monitor natin yung mga tao natin.
Yan po ay isang, yung ranggo po namin, hindi lang po basta nasa balikat yan. May kaakibat na responsibilidad po yan, kaya nandyan yan. Kaya nagsasabi dyan na paupo-upo lang officer, hindi po totoo yun. Mahirap din po maging officer. May kaakibat na kwan po. Ayan, hindi natin minsan maiwasan yung malas. Ayan. Part talaga ng natin yan, ng pagpupulis. Yun ngang iwas ka ng iwas eh. Kala mo okay na. Pero hindi natin masasabi yan. Part ng pagpupulis ang minsan talaga parang may tama parang. Ayan oh. Medyo matarik po dito. Yan, malapit na tayo. Medyo malayo pa ng konti annex sa Eastern Police District Headquarters. Yung EPD Annex ay papunta pong Pameralco Avenue po. Ayan, paliliko po tayo sa kanan. Ayan po. Traffic po dito. Ayan, di ko na na-video. Nakapag U-turn na tayo. Ayan, dito na tayo sa ayan o. Ayan. Ayan tayo. Inspect na tayo. Dito na tayo. Nakapag-visa tayo. Tayo sa EPD Annex. Ayan o.
Dito tayo sa annex, oh. Ayun yung duty, oh, si Master Sergeant Calisin.
Sa may kahabaan ko ng
Kompleto po. Nagsisipag kape, ayaw magaya.
Malapit ng mall, sir, eh, kaya
Ayan, oh. Shoutout mo naman yung batch mo. Anong batch mo?
Magiting, sir.
Ayan, shoutout mo yung class 2008, no?
Bulacan.
Ano?
Okay, sir.
Kaya ini-inspect, syempre, ilalag natin. Ayan. Ganyan ba ginagawa nyo araw-araw kapag may bibisita?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan. Yan po si Pat 1, batch 2021, ano?
01, sir, Masidayaw.
Masidayaw po. Ayan. Shoutout sa mga Masidayaw. Ayan. Next year, promotable na to, no?
Yes, sir. Thank you, sir.